Pogi oh. Nabinyagan mo na yan, kuya? Nabinyagan mo na yan? Hindi pa. Hindi. Ito guys, may nakita akong Kymco Like, no? Tingnan natin kung magkano yung presyohan. Ito yung isa sa mga gusto kong ano eh, motor eh. Yung parang classic lang, premium, mga old school yung dating. Kaso, wala pa siyang tag price kung magkano. Ayun guys, so ganda. Tingnan. Ayun guys, so parang old school talaga, classic. Tingnan natin. Nakita din akong Yamaha Fazzio dito, no? And feeling ko nabili na to. Para kasi may nakapangalan, no? Mario Francis Larin. Parang naka-reserve na ata. So dito guys, oh, bagong bago lang. Yamaha Fazzio. Ayan, ayan yung plate number guys. Ayun, oh. Ay, sorry. Yung laman guys. Kung bago pa din. Ayan. So Yamaha Fazzio. Alright guys, no, welcome back to my channel, this is Corics Defz TV. And for this video, no, nandito tayo ngayon sa isang warehouse sa bandang Eastwood lang, no. And warehouse na punong-puno ng mga repossessed na motor na sobrang mura and sobrang dami. Yan, makikita nyo naman guys, no. Yan. Lahat po yan is for sale and nasa mababang presyo lang, no. And makikita nyo yan guys, oh. Ooh, parang dagat ng ano yan guys. Parang siyang dagat ng mga motor. So sobrang dami yung pwede niyong pagpilian. So let's go.
Ito guys, so mukhang angas to. Parang dating niya parang big bike oh. Tingnan natin kung magkano presyo guys. Suzuki Gixxer F1, 11,787 yung mileage. Cash niya 83,120. And ayan po yung nasa details ng financing nila, no. Angas guys, kompleto dito. So makikita nyo dito yung pairings, oh. Yung side mirror bago pa. Ito anong motor to? Ntorq. So wala pang tag price eh. Kung magkano eh. Tingnan natin. Ayun oh. Honda Mio. Tingnan natin kung magkano. Ito magkano to guys? Honda Beat FI SP. Mileage niya batang bata, 4,173 lang. Ang cash niya 60,000. And then yung financing details niya sa baba. Ayan guys, makikita nyo yan. Ito ano to? Yamaha Mio Gear. Mileage niya 12,348. Ayan di guys, oh. So medyo bagsak presyo na rin yung ano nila dito. Ito guys, so katulad ng motor ko, oh. Honda Click 125i. Yan, meron din dito guys. So yan, pearl white. Tingnan natin magkano yung presyo. Ayun guys. Yung iba walang tag price eh. Sabi nga kapag wala daw tag price mo ano pa eh. Bagong dating daw. So guys, so Honda Click. Meron dito guys. So Honda Click version 3 na ata ito. Napalitan na rin yung ano no. Yung mags. So tingnan natin. Ayan, version 3 na rin to guys. So tingnan. Ito yung version 3. Ibukasan na dito. Ayan. Ayan daw. So guys, mga Honda Click.
Ito guys, so ayun, oh, may bagong kuha lang si Kuya, no? Nakuha niya na. Kaya ano pangalan mo, Kuya?
Ronel po.
Ronel? Kuya, tanungin ko lang, no? Anong motor yung kinuha mo dito?
Gixxer 155 FI ito ata.
Ah, mas ganda. Para siyang ano, big, ano ba yan? Ilang...
155 sir, no?
Ah, okay.
155 o 1.
Para siyang big bike, no?
Parang <laughs>
Angas, no? Pogi. So magkano yung DP, dinown mo dyan, Kuya?
20,000.
20,000. And then, ilan years yung term mo?
Ano siya, 18 months lang yung kinuha ko.
18 months lang. And then, ah, okay.
4.8 plus yung monthly niya.
So ngayon, for ano mo yan, for releasing na yan, no?
Ah,
Ayan, guys, so masasaksihan natin, guys, may ano, customer na for releasing na yung ano niya, motor dito sa SB Finance. Angas, oh. Ay, against the dark tayo, guys. Dito tayo. Yan, makikita nyo. Ilan pa lang yung mileage nito, kuya?
4K yata.
4K pa lang, no? Bata pa.
Bata pa yun.
Oo. Parang bago pa yun, ah.
Pang brand new eh. <laughs> Ah.
Oo, fresh na fresh pa yun, kuya. Kuya, taga saan ka?
Taga Alabang, pero yung province ko, Iloilo.
Ah, okay, taga Iloilo. Oh, baka may gusto kayo shoutout, kuya, mga taga Iloilo ba yan?
Sa tayo mga cousin ko dyan na Cayetano family.
Ayan, sige, sige. Ganda, kuya, angas, ah.
Angas na eh. Buti hindi nakuha ng bidding.
Ha?
Buti hindi siya nakuha ng bidding. Kasi for bidding to eh.
Ah, biniding pala to, guys, to.
Oo. Oo.
And sabi ni kuya, buti na lang hindi daw siya, ano, hindi nakuha sa bidding. Swerte mo kung gano'n, no?
Oo.
Oh, ang ganda.
Bali mga 3 weeks yung hinintay.
Eh, 3 weeks mo inantay?
3 weeks. 3 weeks yung hinintay siya. Kasi yung bidding kasi, anong ano lang, nung Sabado lang, last Saturday.
Ah. Ah. Pero may ibang customer din na nagka-interest dito?
Oo, oh, madami.
Madami din, no? So magkano mo siya, ikaw yung nanalo or ano?
Ah, hindi. Bali, in-applyan ko lang talaga after bidding.
Or in-apply mo lang talaga after bidding. So wala lang talaga kumuha ng bidding.
Wala.
Ah, okay. Swerte mo rin, kuya, no?
Okay. Kasi yung naunang apply ko doon sa likod, naunahan ako.
Ganda. Ah, parang ganito din.
Gixxer din.
Malaki din.
Oh, Gixxer din, oh.
Ah.
Kaso lang naunahan ako. Kaya naghintay muna ako dito.
Naunahan.
Matapos yung bidding.
Buti na, abutan mo pa to, kuya. Ang ganda, oh. Angas, oh. Ang pogi, oh. Nabinyagan mo na yan, kuya?
Ah, hindi pa.
Nabinyagan mo na yan? Di pa? Angas. Ayan, guys, oh.
Kaya dito na yung Maronte.
Ayun, ang bagong kuha ni Kuya. Ayun, oh. So, si Kuya yung nanalo sa ano, I mean, parang di siya nakuha sa bidding. Tapos, ayan, in-apply ni Kuya. Ilang linggo rin nagantay si Kuya and then finally nakuha niya na. Ayan guys, oh. Ayan, tinetest na ni Kuya. Ayan. Angas. Ayan, tinetest na rin ni Kuya. Angas. Ayan, tinetest ni Kuya. Eh, Kuya, testing mo para makita no. Kuya, bago kumandar, ano yung binigay mo lang mga requirements dito?
Payslip, 1 month payslip, tapos company ID.
1 month payslip, company ID, and then government IDs.
Oh, government IDs.
Tapos yung down mo.
Oh, down.
Ah, okay. Kuya, ingat ha. Ano, drive safe. Pogi oh. Angas. Guys, ito yung warehouse nila no, ng SB Finance. Ito, ganito kalaki. Ayan. So, dito yung mga motor na mga repossess na napakadami niyong pwedeng pagpilian dito guys, no. Ayan. So dito, ayan, ito si Kuya, ayan, yung bagong bili niya lang. Ngayon yung releasing ng motor niya. Ayun, ayun yung binili niyang motor. Guys, ito daw yung mga nakabukas, ayan, yung mga nakapwesto dito, banda dito. Ito yung pwede pang for redeeming pa ng mga customer na nabatak or nahatak yung mga motor nila, no? Na kaya pang kunin. Ito guys. So kaya nakahiwalay dito. Ayun pa, for redeeming pa. Yung mga nakabukas yung upuan yan guys, pwede pa nila makuha yan. Guys, matatagpuan nga to no, sa Mercury Avenue, yung street na yun. Eh, malapit lang sa Eastwood. And dito lang to sa Quezon City, no guys, no. So nakita nyo kanina may kumuha na ng customer, no, nirelease na yung motor niya and ayun lang yung mga requirements na kailangan yung ibigay dito sa SB Financing. So guys, so ito. So yan. So ang dami nyo pwedeng pagpilian dito guys kung may mga free time kayo or sa mga gusto kumuha ng motor na second hand and tight yung budget, pwede kayo pumunta dito guys, no. Ayan. Eh, para mamili kayo and pwede kayo makapagtanong dito sa mga staff ng SB Financing. Ito guys.
So ilan cc na to?
1,000. Ayan, baba lang yan sir, yung CC niya.
Baba lang, no? Pero mukhang big bike, no?
Oo, mukha siyang big bike pero mababa lang yan.
Angas, no?
Pero pang highway lang yan.
Highway lang, no?
Mga pang big bike siya.
Fuel injection na rin siya, no? No? So, ano, medyo tipid-tipid pa to sa gas, guys. So, pabago pa, no?
Bago yan.
Ilan, sabi ni Kuya kanina, yung nakabili, yung mileage niya, ano lang daw eh. Ito, 5K lang. 5K pa lang? Ah, 4 lang, no?
4,000. Message na nga lang yun.
Pero ano rin to, no?
Ayan.
Ito, ay, ito.
4,517.
Ito guys, yung mileage, oh. 4,517 pa lang, oh. Najackpotan to ni Kuya, ano?
Sariwa pa yan.
Sariwang sariwa pa, guys, oh. Kita mo naman, oh. Fairings, makinis pa, oh. Ganda, oh. Saka yung takbo, guys, eh, yung maganda, eh. 4-5 pa lang yung nagagamit, eh. Nasaan si Kuya yung nakabili?
Sa taas, pa-process niya na yun.
Ayun na, nagpa-process na.
Re-approve kasi yung kanya eh. Yung una niyang na unit, nabili na. Nabenta na. Wala na dito. So, ito na lang yung inano niya. Pero ito yung in-applyan niya din nung una. Pero wala na dito. So, ito na yung pumalit.
Ah, ito yung pumalit. Ito, same ng ano, yung
Change unit. Same lang din yung Gixxer. Gixxer lang din yung una.
Gixxer lang din.
Kaso lang wala na yung Gixxer na in-applyan niya. So, may nauna na na nabili. So, ito na lang yung naka.
Ito na lang. At least may naabutan pa siyang Gixxer pa, no, na isa.
Oo.
Ano yung unang mga nabili sa kanya, yung mga gusto niya? Ano yun, na dinaan sa bidding o na may nag-apply lang?
Nasa in-applyan nung financing lang.
Ay, financing din. Bale, naunahan lang siya, no?
Wala pa. Naunahan.
So, dapat guys, kung may gusto, yung mga gustong pumunta dito, kung may gusto silang motor, apply na agad nila.
Oo, applyan. Pero pagka nakuha na yung unit na yun, ano, change unit na lang.
Para makuha. Change unit. Pero nang same ano pa rin.
Ganun pa rin yung same pa rin yung unit.
Same model pa rin. Same unit.
Unit. Unit.
Ah, okay. Ganda, no? Mukha siyang big bike, no? Lakas makapogi, no?
AG, ay ano, CRV, CBR, CRV.
Ay, ayan, available pa yon.
Available.
Magkano yon DP?
Nasa 100,000 may Oo.
Ayun. Tapos may 5, ilan yung ano niya, loan term?
Yung CRV. Sa CRV.
Ilang months?
Ano yan? 36 months yan eh.
36 months.
Tayo. Pwede. Pag malaki ano, kalahati sa 100, ida-down mo. Possible na ano lang, 24 months o kaya gano'n.
24 months na lang. At least kapag mas malaki yung DP, mas maliit na lang yung magiging ano nila, monthly.
Oo, monthly niya. So, di-divide na lang yun.
I-divide na lang.
Kung magkano yung computation.
Ay kuya, may tanong pala ako, no. Yung mga motor nyo ditong repo na walang price tag, anong ibig sabihin nun?
For appraisal pa lang yun.
Ah, for appraisal pa lang.
Lalagyan pa lang ng pricing to.
Ah, parang kinakalculate nyo pala kung magkano magiging ano.
Pagka ganun. Kasi,
Ah. And then, yung mga motor na nasa gilid, ano yun kuya?
nakalagay. Yan mga yan. Under redemption yan. So, possible na pwede pang bawiin ng customer na first owner. Yan, may 1 month pang palugit yan.
Ah, kunwari
30 days.
nahatak na yung motor nila, so may 1 month sila para kunin.
May palugit sila.
Ah, palo.
Kaya pagka wala na, for display dito na yan sa right side.
Ah, nandito na sa right side yun. Ah, okay. So, gets. Ayan guys, no? So, alam nyo na, yung mga motor sa gilid, for redeeming pa. So, may 1 month pa yung mga first owner na kunin yung motor nila. Pero pag di nila nakuha, dito na i-display yan sa right side.
Benta. For benta.
Ayan, pangbenta na yon. Alright, kuya, ano, thank you. Ano pangalan mo, kuya?
June.
Junjun. Kailan kayo, ano, bukas dito? Every, ano,
Monday to Saturday, 8:30 to 5:30, 5
5:30. And then, Sunday, sarado kayo, no?
Sunday.
Ah, okay, sige, sige.